Ang buwan ng Nobyembre ay itinakdang Filariasis Awareness Month. Ang filariasis ay tropical disease na mas kilala bilang elephantiasis. Ito ay isang uri ng sakit na kung saan galing sa isang uri ng parasite worms na nematodes, na mas kilala bilang roundworms. Naisasalin ito sa tao sa pamamagitan ng kagat ng lamok. Kapag ito'y naisalin na sa tao, pumapasok ang larva sa lymphatic vessels at nagde-develop bilang isang adult worm sa loob ng katawan ng tao. Tinatamaan nito ang immune system kaya ito nagbubunga ng disability sa tao. Skin problems ang nagiging sintomas ng pagkakaroon ng filariasis. At para maiwasan ito, dapat panatilihing malinis ang kapaligiran at kumain ng mga masusustansyang pagkain para lumakas ang resistensya.